Tayo ay gagawa ng pizza. Ayan, bumili tayo ng kalahating kilong all-purpose flour. May baking, merong ano, cheese, tomato sauce, bell pepper, sibuyas na puti, keso, at saka ham. Ayan, meron tayong sweet ham. So, yan ang ating ingredients. Ayan, atin na po siyang na-mix. Atin na lang paalsahin. So, nandito siya, yan. Namasa ko na ang ano, ang harina. So, ayan. Naka-apat na circle ako. So, atin naman ngayong isasalang. Sasalang natin dito. So, naka-apat tayong apat tayong bilog. So, ayan. Antayin na lang natin ano, maluto yun. Saan natin ilalagay itong sahog.
Sabi nga eh.
Hmm.
twenty percent
So, yan yung ano na prepare kong pizza. Kalahating kilo ay apat na bilog ang aking nagawa. Pizza. Yan. Hmm. So, atin naman uling isasalang. Charan! Ayan, luto na po ang aking inimbentong pizza pie. Ngayon, tagulan. So, ayan. Ang aking ginawang pizza pie ngayong tagulan. Ayan. So, matitikman na natin ito maya-maya ng konti. Atin munang palalamig-lamigin. So, ayan. Nandito ang aking mga anak. So, ayan. Matitikman nila ito.